Isang matagal nang tinatago ng mga makapangyarihan, ngayon ay unti-unti nang lumalabas sa liwanag.
Going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude.
Sa isang makasaysayang pagdinig sa Amerika, mismong mga dating sundalo at opisyal ang nagsiwalat ng ebidensyang hindi gawa ng tao.
Were they, I guess, human or non-human biologics?
Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program I talked to that are currently still in the program.
Totoo nga ba ang UFO? May alien ba sa likod nito? Maraming beses nang naglabas ng leaked footage ang US military. Isa sa pinakasikat ay ang tinaguriang Tic Tac UFO, isang high-speed flying object na walang anumang visible propulsion system na naobserbahan ng US Navy noong November 2004 sa karagatan ng Pacific Ocean, bandang San Clemente Island, na malapit sa Southern California. Tinawag itong Tic Tac dahil kahawig daw nito ang puting mint candy na oblong ang hugis. Ito ay aktwal na video footage na inilabas ng US Department of Defense na tinawag na FLIR-1. Makikita sa video ang isang puting object na mabilis at biglang gumagalaw sa paraang hindi kayang gawin ng mga kilalang sasakyang panghimpapawid. Ayon sa ulat, wala itong pakpak o rotor. Wala rin itong exhaust plume, gaya ng jet engine. Nag-a-accelerate at biglang nawawala. Kaya din daw nitong bumaba sa sea level mula 80,000 feet na altitude sa loob lamang ng ilang segundo, at lumulutang din sa taas ng tubig na imposible at hindi kayang gawin ng teknolohiya ng tao ayon mismo sa mga piloto. Noong 1952 hanggang 1969, nagsagawa ang pamahalaan ng Estados Unidos ng isang programa na tinawag nilang Project Blue Book. Para itong opisyal na investigasyon ng US military na ang layunin ay imbestigahan at idokumento ang mga ulat tungkol sa mga unidentified flying objects. Ito ay para alamin kung may banta ba sa pambansang seguridad ang mga ito, at tuklasin kung may scientific explanation ba para dito. Umabot sa 12,000 na kaso ng UFO sightings ang kanilang naitala, at halos lahat ay may normal na paliwanag gaya ng eroplano, bituin, o atmospheric phenomenon, pero mahigit sa 700 sightings pa ang nanatiling hindi maipaliwanag pagkatapos nitong maimbestigahan. Hanggang sa nagdesisyon ng US government na itigil na ang proyektong ito noong 1969, dahil walang ebidensyang nagpapakita na ang mga UFO ay banta sa seguridad ng bansa, at na ang mga ito ay galing sa ibang planeta.
Isang highly classified military base din na tinatawag na Area 51, ang matagal nang iniuugnay sa gobyerno. Isa itong lihim na pasilidad ng militar ng US na matatagpuan sa disyerto ng Nevada, na matagal na dekada din na itinanggi ng gobyerno, kaya ito ay naging sentro ng mga haka-haka. Ayon sa mga conspiracy theorists, dito raw dinadala ng gobyerno ang mga bumagsak na alien spacecraft, partikular ang sinasabing crash sa Roswell, New Mexico noong 1947, kung saan isang rancher na si Mac Brazel ang nakakita ng mga kakaibang debris o mga piraso ng metal na tila hindi ordinaryo sa kanyang bukirin malapit sa Roswell, kasabay ng isang press release mula sa militar na nagsasabing nakahuli sila ng isang flying disc, na agad din naman nilang binawi. May mga katawan ng alien din daw na dinala at inexamen dito, at mismong mga dating empleyado din ng gobyerno gaya ni Bob Lazar ang nagsabing mayroong reverse engineering ng alien technology na nagaganap sa Area 51. Sobrang protektado ang lugar na ito. May mga armed guards, surveillance, at mahigpit na babala sa paligid nito para sa mga magtatangkang pumasok dito. Wala ding drone o commercial plane ang pwedeng dumaan sa itaas ng airspace nito. Noong 2013, sa pamamagitan ng isang declassified na dokumento ng CIA, kinumpirma na ang Area 51 ay totoong pasilidad ng US Air Force na ginagamit sa mga highly sensitive military operations. Ngunit dahil sa kakulangan sa transparency, ito ay nanatiling simbolo ng lihim ng gobyerno. Kaya naman, noong taong 2019, ay nag-viral ang Storm Area 51 Facebook event kung saan libo-libong tao ang nagbanta na pupunta roon para alamin ang katotohanan. Nito lang Hulyo taong 2025, sumabog ang isang balita. Isang livestream broadcast mula sa channel ng Mirror Now ang nagpakita ng sinasabing panibagong US Congressional Hearing on UAPs o Unidentified Anomalous Phenomena ang isinagawa. Ngunit ayon sa aming pagsusuri, ang sinasabing video at huling opisyal na congressional hearing ay naganap noon pang Nobyembre ng nakaraang taon, 2024. Sa harap ng media, sinabi ng whistleblower na si David Grusch, dating intelligence official, na may mataas na level ng sekretong programa na tinawag na Immaculate Constellation, na tumutok sa pag-retrieve at reverse engineering ng non-human spacecraft. Ginamit daw ang sophisticated control systems para hindi makita ang impormasyon ng ibang agencies. Sinasabi rin niya na may ilang operatives ang naging biktima ng retaliation o may naaksidente dahil sa mga pagsisikap na itago ang impormasyon. Inamin niya rin na may mga testigo na nabiktima ngunit hindi na ibibigay ang detalye sa open session.
Ayon din sa isa pang whistleblower na si Matthew Brown, ang executive branch ng gobyerno ay maaaring kumikilos upang pigilan ang Kongreso mula sa pagsasanay ng oversight sa UAP at non-human intelligence issues. Nasaksihan niya at pinaniniwalaan na may criminal conspiracy upang panatilihing ignorante ang publiko tungkol sa mga profound discoveries and their threats na may kinalaman sa UAP at teknolohiya. Pero bakit nga ba ngayon lang nagsisiwalat ang gobyerno? Bakit ngayon lang nila sinasabi ang mga ito? Ayon sa teorya, unti-unti daw nilang ibinubunyag ang katotohanan upang hindi magpanik ang publiko. Ang iba naman, naniniwala na mas malalim ang tinatago nila. Kung totoo nga ang sinasabi nila, ano ang ibig sabihin nito para sa sangkatauhan? Paano kung hindi lang tayo ang intelihenteng nilalang sa universe?
I think we are left behind. People have been left behind. Us.
Handa ba tayo?
There's a whole fleet of them. Look on the ASA.
Ang katotohanan ay dahan-daang lumalabas.
Has the government conducted secret UAP crash retrieval programs? Yes or no?
Yes.
Pero sapat na ba ito?
My gosh.
Totoo nga bang may nilalang na hindi natin kayang unawain?
If there's a look at that thing. It's rotating.
At kung may nakikitang UFO, ano pa ang hindi natin nakikita?
The reason they're here is us.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe, i-like, at comment kung nais mo pang bisitahin ang mga kakaibang lugar sa mundo.